Alright guys, nakarating na tayo dito sa Balingoan Port, mga idol, no? We're going to Camiguin, mga idol. Another day, another gala tayo. Siyempre kasama kayo ang aking sugar mommy dyan. Yung partner ko, mga idol, no? Doon na kami magdi-date, mga idol. 5:14. Yan, idol. Antay-antay lang muna tayo, mga idol, kasi mamaya pang alas 11 yung ating biyahe, no? Yan sa sato natin. So alright, follow me. Okay, going to Coms na ta, mga idol. Alright, si Papa Dol. Tayo yung distansya. Sure, sure ba? Sabato na yun, sabato. Papa ba? Wala man. Ayun.
Pwede na.
For this video guys, no, naa gyapon ta diri sa Camiguin guys. Kini atong ganyan diri guys is usa na siya sa pinaka tourist attraction gyapon diri sa Camiguin Island guys. Grabe niya kay historic nga lugar guys, no, kay kini siya guys, mao ni ang old church guys. Yes, pinakakaraan ni siya nga simbahan, no. Panahon pa ni siya sa Spaniard guys. Makita ninyo karon guys unsa ni siya kanindot kay simbahan. Dako kani siya nga simbahan. Grabe. Pero nabungkag siya tungod sa pagbuto sa volcano guys. So diri guys, pwede po ka managkot di oh. Mao na ni siya guys, so ang simbahan niya akong giingon sa inyo guys. So nawala na ang iyang pangibabaw nga konstruktura, no. Ang iya na lang mga pader mo nabilin. Pero unsay nakamanghaan ni siya iyang pader guys, grabe kakaraan pero gabarog lang gyapon, no. Kini siya wala pa ni siya gamiti og simento kay sa panahon sa una wala man ni simento. Kuan man siyang gamit do sa una diri kanara mga bato katong iyok sa itlog. Yes. If wala ko masayop guys, grabe na ni kakaraan nga simbahan, no. Dako kani nga simbahan, naa pa na siya dito sa gawas. Wala lang nako ni matuyo kay short video ra man ni, pero naa ni sa long form video guys akong i-upload para makita pod ninyo tanan nga view diri sa old church, no. So kung makaani mo diri Camiguin guys, ani gid ninyo nga lugar guys kay grabe kapatsada kayo. For this video guys, no, naabot na kita diri sa Camiguin Island guys. Biyahe gikan Bukidnon padulong Camiguin, siyempre uban akong partner na guys. Naa ta diri karon guys sa usa sa pinakasikat nga tourist attraction diri sa Camiguin Island. Mao ni ang Sunken Cemetery guys. Kini siya na unlod ni siya guys tungod pagbuto sa volcano diri sa Camiguin. So ang ilang gibuhat diri dayon is ibutangan nila og dako nga cross para ma-remember gyapon siya sa mga tao nga naay sementeryo diya nga naunlod.
Ang nakanindot kay nahimo ginuon siyang tourist attraction diri sa Camiguin, guys. So kung makaani mo diri, anian gid ninyo nga lugar ni, guys, no, kay nindot gid kayo. Makita ninyo diri nga ang kanindot sad sa dagat nila diri, guys. Unya napay apad ani nga kuan, no, duol ani siya nga simbahan kauban ani nga naapektuhan pagbuto sa volcano. Katong karaan nga simbahan pod is nabungkag tungod sa bulkan gyapon. Grabe to kakaraan, panahon pa to sa Spaniard. So kana pwede pud ta moduol sa cross dito sa dako, mosakay lang ta ng bangka, guys, oh. Pero kami ani, guys, wala na mi nisakay kay hapon na kami naabot kay wala mi kasayo biyahe. Oo, kay nami gihulat-hulatan ba. So wala na mi niadto dito. Nawa kanindot, guys, ang view, guys, oh. Grabe no, katin-aw ka sa langit ug sa tubig. So yan, guys, thank you for watching. Unsa pa gulat ninyo kung makaani mo, guys. Anian gid ninyo nining Sangking Cemetery, guys, kay usa gini sa pinaka tourist attraction.
Yan guys, alright. For this video guys, no, naa ta diri karon sa Camiguin Island, mga idol, no. Naa ta diri lapit sa White Island, mga idol. Hapon na karon, idol, so nagabi na mi anhapnan mi pag-abot diri sa Camiguin, idol, no, kay wala mi kasayo og lakaw. Nya distansya biya pod og biyahe isa ka oras biya pod mag sakay og roro. So hapon na mi naabot diri, so nangita mi diretso og kining ka check-inan ba. Gabi, one night lang kay ugma pa ta pwede maadto dito sa White Island kay karon wala na karon kay hapon naman. So ugma na buntag sayo 5:30 sila open, pwede na ka maadto dito. Yes, 5:30. So mo na yung view nila diri, guys. Oh.
So mo na yung view diri, guys. Simple ra kay, guys, no, kay mag-save ta ba kay atong budget kay medyo less budget man ta. Ana ra diskarte, guys, para maka save kag budget kay dito ka mo sulod atong mga kuan, guys, nako. Mahal kayo ang ilang room dito, guys. Diri kay murag travel in ra siya, guys, ba. Pero connected siya sa dagat, guys. Nanda sa atbang, guys, mo na nang White Island, guys. Mo nang diri man nag-stay og one night. Cause para dali ra ugma sayo. Ta makaadto mas nindot mag dito sayo, guys, kay dili kay init unya. Hunas ba kay og taob man gud medyo mugamay ang island, guys, no. Kay naa ra man siya dito, guys. So di kay maklaro sa cellphone pero makita na nako siya diri, guys. Una naa ra man pud dira sa apad ang sakayan gud, guys, kung madto ka og kining White Island. So kini diri, guys, sulod na diri sa among girintahan nga room, guys. So diri mi mag-stay for one night cause para less cost na, guys, no, makasave ta gamay kay rents rents sabi nga to ah. Di ba tayo nga ko ano, inigkaon dito sa gawas karinderya tirada diya para makasave. Ah, nara man ni akong partner kay cowboy mo kay ni. Ah, naran tirada diya. Gubot na kay kwarto, guys. Siyempre, guys, mag-aircon aircon sa ta, guys, para ignon social gamay ba. Unsa? Alright na kay na, guys. Ana man tirada diya, guys. Kung gusto mo mag-ride, diskarte lagi sa mga idol. So yan, idol, follow for more.
Hi guys, magandang buhay. For this video dai guys, no. Naa ta karon diri sa Hardent Hot Spring Resort, mga idol. Yes, diri sa Camiguin, usa ni siya sa sikat nga hot spring, mga idol, no. Sakto kay ni karon diri guys kay nagbiyahe mi sa akong partner hapnan guys kay wala mi kasayo. So lami kay ligo pag-abot namo diri gikag Benoni Port. Diretso mi diri sa Sangking, then maudton mi sa kining White Island, but hapon na man siya guys. So wala na mi kaadto didto. Diri na lang mi mangita karon og among maistihan for just one night, mga idol, no, kay para ugma buntag sayo diretso ta sa White Island. So mao dai po di diri nidayon mi diri kay lami kay ligo kay kapoy biyahe lagi. So mao ning view nila diri sa ilang hot spring diri guys. So nindot kay guys. Kung makaanay mo diri Camiguin guys, diretso na lang mo diri guys. Kung gikapoy magbiyahe, lami kay diri magulumulom kay lami kay nang bugnaw oh, kining init ang tubig. Lami kay magpa-relax ba kana imong mga muscle bitaw nga gipangkapoy ah. Kini akong tiil ron nga ganki ang idol ah, okay kay ni siya. Na nindot kay lang kaliguanan diri idol oh. Nara idol oh. Hinlo kayo. Unya gibutang agnit ang ibabaw para nga dili matagak ang mga dahon-dahon bitaw. Sakto gyapon kayo aron ma-maintain ang kahinlo diri sa tubig ba. Napa ni sa unahan, mga idol oh. Daghan ni siya, mura siya ilan ang i-develop dayon ba. Mura gyapon siya swimming pool style bitaw pero hot spring siya, mga idol. Grabe, the best kay mga guys. O naara diri sa ibabaw po daghan kay nangaligo diri nga mga parenato itsura ba. Mga foreigner bitaw nga parenato ka gwapo sa unsa. Yes, alright. Nara guys oh. Nindot kay guys. So let's go na guys.